Ang pag-uusap nina Donald Trump at Vladimir Putin ay nagbago ng plano sa pagbisita ni Volodymyr Zelensky sa Washington. Sa totoo lang, naging bitag ang pagpunta ni Zelensky sa White House. Naunang naiulat na tatalakayin nina Trump at Zelensky ang pagbibigay ng Tomahawk missile sa Ukraine. Ngunit nabaliwala ang mga planong ito dahil sa biglaang anunsyo ni Trump ng bagong summit kay Vladimir Putin sa Budapest. Dagdag pa rito, sinabi ng isang kinatawan ng mataas na kapulungan ng Ukraine na naka-pause ang usapan tungkol sa mga Tomahawk sa negosasyon sa mga Amerikano. Higit pa rito, ang pangalawang pangulo ng Estados Unidos na si J.D. Vance ay diretsahang nagsabi ngayon na ang Ukraine at Russia ay hindi pa handa para sa isang kasunduang pangkapayapaan. Ipapaalala ko rin na ang unang pagkikita nina Trump at Putin sa Alaska noong Agosto ay walang naging malaking tagumpay. Gayunpaman, muling namagitan ang Pangulo ng Amerika kahit may babala ng mga analista na maaaring palakasin nito ang posisyon ng Kremlin. Ngayon, hindi malinaw kung ano dapat pag-usapan ni Zelensky kay Donald Trump. Sa White House, ipinakita na nila ang schedule ng Araw ng Pangulo ng Amerika. Walang malaking pagpupulong kay Zelensky sa Oval Office, kundi isang di formal na tanghalian lang. Ako si Alexi Pechii. Oktubre 17 ngayon. Pag-usapan natin ang paksang ito. Bago simulan, paki-subscribe, like, at mag-iwan ng mahaba-habang komento sa episode na ito. At inirerekomenda ko rin na mag-subscribe kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Nakasulat doon na suportahan ang channel ni Alexi Pechii at pumili ng komportableng format para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya ngayong gabi na mismo magaganap ang pagkikita nina Zelensky at Donald Trump sa White House. Ang pagkikitang ito ay maaaring subok ng tiwala. Humihingi ng tulong si Zelensky habang si Trump ay naghahanda makipagkasundo kay Putin na nagpapalipas lang ng oras. Inaasahang tatalakayin ng dalawang lider ang usapin ng Tomahawk. Sinabi ng White House na lilipad si Zelensky papuntang Washington. May mga bagay na hindi dapat pag-usapan sa telepono. Bigla ring nakaapekto sa mga planong ito ang anunsyo ni Trump ng bagong pagkikita nila ni Vladimir Putin sa Budapest. Noong Huwebes, sinabi ni Trump na maaaring makipagkita siya sa Pangulo ng Russia sa Budapest sa loob ng 2 linggo matapos ang produktibong 2 oras na tawag sa telepono. Ayon sa kanya, "Buong buhay ko akong gumagawa ng mga kasunduan, sa tingin ko magagawa rin natin ang kasunduang ito." Nangako ang Pangulo ng Estados Unidos noong Biyernes na ipapaabot kay Zelensky ang mga pag-uusap sa Kremlin. Gayunpaman, ang kanyang malumanay na tono kay Putin ay nagdulot ng pangamba sa Europa na baka magbigay ang Washington ng konsesyon sa Moscow at maantala ang pagbibigay ng armas sa Ukraine.
At ngayon, lalo nang nagmumukhang umatras si Trump at muling susubukang makipagkasundo o gumawa ng kasunduan. Kahapon, sabi ni Trump, may problema sila, hindi sila magkasundo. Ang tinutukoy niya ay sina Zelensky at Putin. Mahirap mag-ayos ng pagpupulong kaya baka magkakaroon kami ng hiwa-hiwalay na pagpupulong pero patas pa rin. Magkikita at makikipag-usap kami sa bawat panig. Oh, heto pa ang kasunod. Ayon kay Trump, hindi nabigo ang pagpupulong sa Alaska at nagsilbing pundasyon para sa mga susunod na pag-uusap. Ngayon, lumilitaw ang tanong. Bakit sinabi mismo ni Trump na ayaw ni Putin tapusin ang digmaan? Gayunpaman, babanggitin ko ang kanyang sinabi. Sa tingin ko, inihanda ng Alaska ang lupa, hindi naman iyon matagal na panahon ang nakalipas, pero inihanda niya ang lupa. Dapat ninyong maintindihan, di ko sinimulan ang digmaan na ito. Si Biden ang may gawa, na damay lang ako. Pwede sanang magdulot ito ng ikatlong digmaang pandaigdig dahil sa maling desisyon. Ginagawa ko ito hindi para sa atin, kundi para iligtas ang mga kaluluwa. May karagatan sa pagitan natin. At isa pa, para matulungan ang Europa. Gusto nilang matapos na ito, pero hindi nila magawa. Pero lahat-lahat, ayon sa mga analista, sinusubukan ng Kremlin ulitin ang taktika ng pagpapaliban at si Putin ay muling pinipigilan ang pagbibigay ng Tomahawk missile sa Ukraine, isang klasikong diplomasya ng pagpapaliban. Hindi kayang pabagsakin ng Tomahawk ang Russia agad, pero patuloy nitong pinipressure at sinisira ang kanilang military-industrial complex. Ayaw talaga ito ni Putin, kahit sabihin niyang walang kwenta ang sandatang ito. Binigyang diin ni Zelensky na ang Kremlin ay gagalaw lang kapag may nakikita silang totoong banta. Kahapon, mariing sinabi ni Pete Hegseth, kalihim ng depensa ng Estados Unidos, na kailangan ipakita kay Putin ang lakas dahil iyon lang ang rerespetuhin at katatakutan niya. Ayon kay Pete Hegseth, panahon ng itigil ang puro salita at simulan ang pagkilos gamit ang lakas. Pero kinabukasan, nawala na agad ang lahat ng retorika. Pagkatapos makausap si Putin, sinabi ni Trump na hindi dapat maubos ng Amerika ang sariling reserba ng missile, na tila nagpapahiwatig ng posibleng pagtigil ng tulong militar sa Ukraine. CP, kailangan pa rin natin ang mga iyon. Hindi natin pwedeng ibigay lahat ng Tomahawk. Nag-aalala ang mga kaalyado ng Europa na baka maulit sa Budapest summit nina Trump at Putin ang nangyari sa Alaska. Malalakas na pahayag na walang resulta, pero may pakinabang para sa Kremlin. Ngayon, nangyayari na ang lagi kong binabanggit dito sa YouTube channel. Nag-alok si Putin kay Trump ng mahabang proseso bago magkita ng personal. Ang taktika ng mga Ruso sa pagpapabagal ay ang magpangako ng kung ano-ano, tapos buwan-buwan nilang pinaghahandaan iyon. Oh, tandaan ninyo, Noong Mayo pa lang sinabi ni Putin, "Pakinggan ninyo, sandali lang, hindi natin kailangan ng tigil putukan ng isang buwan. Bakit hindi na lang tayo agad magkita? Magkikita kami ni Vladimir Zelensky sa Turkey. Magtakda na tayo ng petsa ng pagpupulong. Lahat tayo magkikita, uupo, at mag-uusap." Pagkatapos, hindi naman siya mismo ang pumunta roon. Nagpadala lang siya ng kung sino-sinong Medinsky at iba pa. At pagkatapos noon, nagsimula na ang lahat sa amin. At ang mga yugto ng negosasyon, kung saan sa simula ay isang konsultatibong grupo ang nakikipag-usap. Tapos susunod ang isa pa. Tapos pangatlo, pang-apat, hanggang sa pang-15. Sabi ng mga Ruso, para magkita sina Putin at Zelensky, dapat munang ihanda ang pagpupulong at kailangan ng maraming konsultasyon. Ayon kay Dmitry Peskov, maaaring maganap ang pagpupulong nina Putin at Trump sa loob ng 2 linggo o mas huli pa. Sabi niya, dahan-dahan ihahanda ang pagpupulong dahil marami pang isyong kailangang ayusin. Sisimulan itong pag-usapan ng pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Russia na si Sergei Lavrov at ng kalihim ng Estado ng Amerika na si Marco Rubio. Susunod ay ang pahayag ni Peskov. Mag-uusap sila sa telepono at magkikita para talakayin ang mga isyu. Kailangang tukuyin ang mga grupo, kaya sunod-sunod ang proseso. Ibig sabihin ba nito na talagang naimpluwensyahan ng mga Ruso si Trump? Ngayon, maaaring abutin ng ilang buwan ang pagdedesisyon sa mga miyembro ng delegasyon pagkatapos ay pagtukoy sa listahan ng mga issue, pagtawag, pag-aayos, at iba pa at iba pa. Maaaring tumagal ito ng walang hanggan na pinatunayan ng 9 na buwang pagkapangulo ni Trump. Ang Russia ay basta-basta lang nagpapalipas ng oras. At sinabi rin ni Peskov na ang detalyadong nilalaman ng pag-uusap nina Putin at Trump ay dapat manatiling labas sa media. Binigyang diin din niya na malinaw na ipinaliwanag ni Putin kay Trump ang posisyon ng Russia tungkol sa mga Tomahawk. Ang tanong ngayon, paano lumalabas si Trump sa ganitong sitwasyon? Para ba siyang duwag na natakot kay Putin? At kahit na muling magkita sina Putin at Trump, wala rin namang mangyayari. Ang unang pagkikita nina Trump at Putin sa Alaska noong Agosto ay walang naging tagumpay o pagbabago. Gayunpaman, muling bumabalik ang Amerikanong presidente sa dati niyang ginagawa. Sinusubukan niyang maging tagapamagitan, kahit na pinapayuhan siya ng lahat na lalo lang nitong palalakasin ang posisyon ng Kremlin. Marami ang umaasa na ang pagkadismaya ng lider Amerikano kay Putin ay magtulak sa White House na dagdagan ang presyon sa Moscow, partikular na sa pamamagitan ng pagpapadala ng armas sa Ukraine at mga parusang enerhiya laban sa Moscow. Nagbabala ang mga analista na tila pipiliin ni Trump ang gantimpala kaysa parusa. At parang sinabi na rin ni Trump na tinalakay niya kay Putin ang mga posibilidad ng kalakalan pagkatapos ng digmaan. Gayunpaman, dapat tandaan na ang muling pakikipagkita kay Putin nang walang pressure ay maaaring padalos-dalos. Dapat maintindihan ito ng team ni Trump.
Pinili ni Trump na magbigay ng di-tuwirang pressure sa Ukraine, hindi sa Russia. Ipinagpapaliban niya ang paghahatid ng mahalagang armas at pagpapatupad ng parusang enerhiya laban sa Russia na ipinangako niya. Ayon sa isinulat ng Axios ngayong araw, nagulat si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine at ang kanyang koponan sa pahayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos tungkol sa napagkasunduang bagong pagpupulong kay Putin sa Hungary. Ayon sa ulat, si Volodymyr Zelensky ng Ukraine na dumating sa Washington nitong Huwebes ay nagpakita ng maingat na optimismo kamakailan. Bago ang pagpupulong nila ni Trump, umaasa ang Kyiv na papayag ang White House na ibigay sa Ukraine ang long-range Tomahawk missiles. Pagkalapag ni Zelensky sa Andrews Base, nalaman na nag-usap na sina Trump at Putin at nagkasundo silang magkita sa Budapest. At dito, sa totoo lang, masyadong maraming simbolismo. Si Trump na matagal nang itinuturing si Orban bilang kaalyado ng Make America Great Again movement, ay maaaring ituring ang Budapest bilang isang magiliw na teritoryo para sa negosasyon kay Putin. Ngunit para sa kanluran, babala pa rin ito. Ang summit sa kabisera ng bansang humaharang sa suporta para sa Ukraine ay mukhang isang concession sa Moscow. Sa huli, nagkakaroon si Putin ng tsansang magpakitang siya ang may kontrol sa sitwasyon. Ito ay bisperas ng pagkikita nina Trump at Zelensky. Sinabi ni Yegor Chernev, kinatawan ng mataas na kapulungan at pangalawang pinuno ng Komite sa Depensa at Intelihensya, na pansamantalang ipinagpaliban ang usapin sa pagbibigay ng Tomahawk na missile sa Ukraine. Binanggit niya na patuloy ang pag-uusap sa kooperasyon, lalo na sa pag-supply ng air defense systems, missile, at pagpapaunlad ng Build with Ukraine para sa paggawa ng armas, kasama ang mga kumpanyang Amerikano. Ayon kay Chernev, matapos ang tawag kahapon ni Putin kay Trump, nagbago ang mga inaasahan sa kanilang nalalapit na pagkikita at maaaring may ilang mga bagay na muling pag-isipan. Sige, kung ganon, ano ang dapat pag-usapan nina Trump at Zelensky kung naantala na ang usapin sa Tomahawk matapos mag-usap sina Trump at Putin? Baka naman muling igiit ni Trump na makipagkita si Zelensky kay Putin para makipagkasundo. Kakaiba rin dito, kasi hindi tutol si Zelensky kaya susunod siya. At ngayon, sinabi ng kanyang pinuno ng opisina ng Pangulo na si Ermak na handa si Zelensky na makipagkita kay Diktador Putin kahit kailan. Pero hindi sa Russia at hindi rin sa Belarus. Ngayon, diretsang sinabi ni United States Vice President J.D. Vance na hindi pa handa ang Ukraine at Russia para sa direktang negosasyon at kasunduang pangkapayapaan. Kung ganoon, tungkol saan ang pag-uusap nina Trump at Zelensky ngayon? At ang sagot ay naging malinaw. Ayon sa White House, hindi sa Oval Office magaganap ang pagkikita nina Zelensky at Trump, kundi sa isang di-formal na tanghalian na sarado sa media. Ibig sabihin, nabawasan ang mga paksang pag-uusapan. Pero huwag nating isipin na wala ng pag-asa. Hindi kailangan magsisi ng sobra ngayon. Dahil sa Malacañang, imposibleng hindi nila maintindihan na si Putin ay sadyang nagpapalipas lang ng oras.
Magbibigay ako ng spoiler para sa susunod na episode sa YouTube channel na ito. Sabi ng pangalawang pangulo ng Estados Unidos na si J.D. Vance, madalas na pinapalaki ng mga Ruso ang kanilang tagumpay sa labanan, kaya nahihirapan magkasundo para tapusin ang digmaan. Dito ko ilalagay ang tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments. Isulat ang inaasahan sa pagkikita nina Zelensky at Trump. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.